Nagsisimula ang pelikula sa Tampa, Florida, isang gangster na nagngangalang Bobby Saint at ang kanyang kaibigan na si Mickey ay bibili ng baril ng ilegal. Tinulungan sila ng isang lalaking nagngangalang Otto, na nakikipag-usap sa nagbebenta ng armas. Sinusuri ni Otto ang pera ni Bobby para matiyak na totoo ito, at sinimulan nila ang deal. Ngunit biglang, dumating ang mga ahente ng F B I at pinalibutan sila. Iniisip ni Otto na si Mickey at Bobby ay mga espiya. Inilabas niya ang kanyang baril, ngunit binaril siya ng isang ahente ng F B I. Natakot si Bobby at sinubukang sabihin sa nagbebenta ng armas na hindi siya isang espiya. Ngunit hindi sila naniniwala sa kanya, at natatakot siyang magalit ang kanyang ama, kaya lumaban siya. Ngunit binaril din siya ng mga ahente ng F B I. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Mickey. Ang mga katawan ay kinuha. Sa isang nakakagulat na pangyayari, si Otto ay bumangon mula sa kanyang pagkamatay kanina. Hindi pala siya napatay sa naunang insidente, salamat sa bulletproof vest na suot niya. Si Otto ay isang undercover na ahente ng F B I na pinangalan ng Frank Castle, na itinalaga upang imbestigahan ang smuggling ng mga armas. Ang kanyang matagumpay na pagkumpleto ng kanyang huling misyon ay ipinagdiriwang ng kanyang mga kasamahan, na may isang sorpresang party. Binati siya ng kaibigan ni Frank na si Jimmy, at binigyan siya ng isang relo bilang regalo. Ipinaalam ng isang ahente kay Frank na ang isa sa mga napatay, na si Bobby Saint, ay anak ni Howard Saint, isang mob boss na nagmamay-ari ng kasino. Hindi nabigla sa paghahayag na ito, nagpaalam si Frank sa kanyang mga kaibigan, at naghanda para sa isang bakasyon kasama ang kanyang pamilya. Nang maglaon, si Mickey ay kinidnap ng mga tauhan ni Howard na si Quentin. Sa ilalim ng pagpilit, inihayag ni Mickey na si Bobby ang nagpasimula ng kasunduan sa armas na umaakit sa kanila dahil sa malaking pera. Nang tanungin tungkol sa broker na sangkot sa pagbebenta, ibinunyag ni Mickey na si Otto, na napatay din sa insidente. Di nagtagal, dumating si Howard kasama ang kanyang anak na si John, na nagngangalit sa pagkamatay ng kanyang anak. Sa sobrang galit, pinatay niya ang isa sa sarili niyang mga tauhan dahil sa hindi pagpoprotekta kay Bobby. Inutusan niya si Quentin na subaybayan at dalhin sa hustisya ang taong responsable sa pagkamatay ng kanyang anak. Kasabay nito, bumalik si Frank sa kanyang pamilya, ang kanyang kaibig-ibig na asawang si Maria at anak na lalaki. Alam niyang napabayaan niya ang mga ito, at pinilit silang lumipat palagi, ngunit ipinangako niya na ang London ang kanilang huling lilipatan. Bago iyon, pumunta sila sa isang family reunion sa Puerto Rico. Sa ibang lugar, habang binabantayan ni Howard ang walang buhay na katawan ni Bobby, nalulungkot siya at hindi niya matanggap na wala na ang kanyang anak. Tinanong niya si Jimmy tungkol kay Otto at sa kanyang mga tauhan, ngunit tumanggi si Jimmy na ibunyag ang anumang impormasyon para sa kanyang sariling kaligtasan.
Sa halip, hinimok ni Jimmy si Howard na ipaubaya ang usapin sa pulisya. Tumahimik si Howard at lumayo, ngunit sa likod ng kanyang tahimik na kilos, lihim niyang pinakikilos ang kanyang mga tauhan upang malaman kung sino ang may pananagutan sa pagkamatay ng kanyang anak. Sa Puerto Rico, nag-e-enjoy si Frank at ang kanyang pamilya sa masayang paglalakad sa dalampasigan. Sa kabilang panig ng dalampasigan, nakita nila ang isang lalaking nagngangalang Manuel, na nakatira sa isang malayong isla sa malapit. Si Manuel ay abala sa paglalagay ng gasolina sa kanyang bangka, at kilala bilang isang tahimik at misteryosong tao. Kinagabihan, nagtitipon si Frank at ang kanyang kamag-anak para sa isang salo-salo sa hapunan, nagbabahagi ng mga kwento at tawanan habang sila ay nag-e-enjoy. Kinabukasan pagkatapos ng libing ni Bobby, ipinaalam ni Quentin kay Howard ang tungkol kay Frank, ang opisyal ng F B I na nagkunwaring si Otto. Inihayag ni Quentin na si Frank ay lilipat sa London sa susunod na linggo, at siya at ang kanyang pamilya ay kasalukuyang nasa isang beach sa Puerto Rico para sa isang family reunion. Inutusan ni Howard si Quentin na patayin si Frank, ngunit si Livia, ang asawa ni Howard, ay sumali sa plano, at hiniling na patayin ang buong pamilya ni Frank. Sa Puerto Rico, binigyan ni Frank ang kanyang anak na si Will ng itim na t-shirt na may nakaprint na bungo. Kahit nakakatakot ang print, nagustuhan pa rin ito ng kanyang anak. Sumama sila sa ibang pamilya sa tabi ng dagat. Samantala, sa kabilang dulo ng dalampasigan, dumating ang anak ni Howard na si John at ang kanyang mga tauhan, na may dalang mga baril. Sa kalagitnaan ng party, hiniling ni Will sa kanyang ina na umalis sa party, dahil may ipapakita siya sa kanya. Samantala, si Frank ay inanyayahan ng kanyang ama sa bahay upang makita ang kanyang koleksyon ng baril. Habang nagkukwentuhan sila ay biglang narinig ang putok ng baril na sinundan ng isa pa. Nagiging magulo ang sitwasyon. Sinabi ni Maria kay Will na magtago sa ilalim ng bangka. Kinuha ni Frank ang baril na ipinakita sa kanya ng kanyang ama, at binaril ang isang lalaki na papasok na sa kanilang bahay. Sinubukan nilang lumaban, at pinaputok niya ang isang tangke ng gas na gumawa ng isang malaking pagsabog. Sa apoy, lumabas si Frank at ang kanyang ama sa bahay. Laking gulat ni Frank nang makita ang kanyang pamilya na wala ng buhay. May bumaril sa ama ni Frank mula sa likuran, at sinubukan ni Frank na labanan ang kaaway, ngunit may humawak sa kanyang leeg. Sa kanyang huling kaunting lakas, sinaksak ng ama ni Frank ang lalaki. Nagpasya sina Maria at Will na magmadali na pumunta sa kotse para tumakas. Sa kasamaang palad, natuklasan ng isa sa mga tauhan ni John ang kanilang pagtatangka na tumakas.
Hinabol ni John at ng kanyang mga tauhan si Maria. Matapos pabagsakin ang mga kalaban, mabilis na hinabol ni Frank si Maria sakay ng isang motorsiklo. Matinding putukan at habulan ang naganap na naging dahilan ng pagkasira sa kotse, at pagkatapon ng sasakyan ni Maria. Nakita nila ang kotse ni John na papalapit, at tumakbo patungo sa pantalan, ngunit ang kotse ni John ay mabilis na bumangga sa kanila. Bumaba si Frank sa kanyang motorsiklo, at tumakbo ng mabilis hangga't makakaya niya. Natagpuan niya ang kanyang asawa at anak na nakahiga na walang buhay, at pinaputukan ang kotse ni John, na papalapit sa kanya. Sa kasamaang palad, binaril ni John ang mga binti at braso ni Frank. Sinubukan niyang magpaputok muli, ngunit nauubusan siya ng bala. Sinipa at sinaktan siya ni John ng maraming beses, pagkatapos ay itinulak siya palayo, at nagpaputok ng isa pang putok, habang binuhusan siya ni Quentin ng gasolina. Nagsimula ang apoy, pagkatapos ay isang pagsabog ang nangyari. Tumalbog ang katawan ni Frank, at nahulog sa dagat. Si John at ang kanyang mga tauhan ay umalis sa lugar. Himala, nakaligtas si Frank. Gumapang siya sa bato, hanggang sa nakita siya ni Manuel sa pagsapit ng gabi. Sa ibang lugar, ipinagdiwang ni Howard at ng kanyang pamilya ang kanilang matagumpay na paghihiganti sa pamamagitan ng isang party. Inanyayahan ni Livia si Howard na sumayaw, ngunit tumanggi dahil sa kanyang abalang schedule. Hiniling niya kay Quentin na makipagsayaw kay Livia, habang tinatalakay niya ang negosyo sa kanyang kliyente. Sa buong pag-uusap, lumipat ang kanyang atensyon kina Livia at Quentin, na mukhang close. Makalipas ang ilang buwan, bumalik si Frank sa pinangyarihan ng krimen na sinamahan ni Manuel. Pumasok siya sa bahay na medyo sira na, at kinuha ang litrato nina Maria at Will. Kinokolekta din niya ang ilan sa mga armas ng kanyang ama, at natuklasan ang t-shirt na ibinigay niya sa kanyang anak sa beach. Nagpahayag siya ng pasasalamat kay Manuel sa pagliligtas ng kanyang buhay, at nagpaalam sa kanya. Bumalik si Frank sa Florida, at nagrente ng isang silid sa apartment upang maghanda ng mga armas para sa kanyang misyon. Binabago rin niya ang kanyang sasakyan para maging bulletproof. Sa parehong gusali, mayroon siyang tatlong kapitbahay, sina Joan, Dave at Bumpo. Ang unang target ni Frank ay si Mickey. Sa gabi, kinidnap niya si Mickey upang makakuha ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Howard sa magkakapatid na Toro, na nagpapatakbo ng masasamang negosyo tulad ng human trafficking at kasino sa lahat ng dako. Tinutulungan sila ni Howard na linisin ang kanilang ilegal na pera. Ikinwento rin ni Mickey ang tungkol sa pamilya ni Howard, sa kanyang asawang si Livia, sa anak na si John, at sa kanang kamay na si Quentin. Sinadya ni Frank na takutin si Mickey, hindi siya pisikal na sinaktan.
Nang malaman ni Mickey na mabait si Frank, kusang loob niyang ipinaabot ang kanyang tulong at gusto niyang lumaya mula sa pagkaalipin kay Howard. Sa kanyang tulong, pinapanood ni Frank ang pamilya ni Howard, kumukuha ng mga larawan at itinala ang kanilang ginagawa. Nag-set up pa siya ng peking lapida na may pangalan sa golf course kung saan naglalaro si Howard. Nang maglaon, binisita niya ang kanyang kasamahan na si Jimmy sa departamento ng pulisya. Ang kanyang mga katrabaho siyempre ay nagulat nang makita siyang buhay. Palihim siyang pumunta sa bangko ni Howard kung saan nakaimbak ang pera ng magkapatid na Toro, at pinasunod niya sa kanyang mga utos ang mga opisyal doon. Ibinigay niya sa kanila ang kanyang malete para punuin ng pera, pagkatapos ay binuksan ang bintana, at sinabihan silang itapon ang natitira mula sa itaas ng gusali. Mabilis na kinukuha ng mga tao sa kalye ang pera. Bago umalis sa bangko, pinapatay niya sila. Kinabukasan, hinarap ng magkakapatid na Toro si Howard, galit na ang kanilang pera sa pagsusugal ay nasasayang sa mga lansangan. Pananagutin nila siya at humihingi ng garantiya, o tatapusin nila ang kanilang partnership sa kanya. Noong isang gabi, sinubukan nina Dave at Bumpo na palayasin ang maingay na kasintahan ni Joanne sa kanilang apartment. Nagbanta si Dave na isusumbong siya sa pulisya, ngunit sa halip ay inatake niya si Dave. Binuksan ni Frank ang kanyang pinto at sinabihan siyang umalis, ngunit lumapit ang lalaki kay Frank na may dalang kutsilyo. Sa isang galaw, ginagawa siyang walang magawa ni Frank. Nagpasalamat si Dave kay Frank at sinabing walang sino man ang tumayo para sa kanya noon. Maya-maya, lumabas si Joanne at nagpasalamat kay Frank. Isang gabi, pumunta si Frank sa sinehan kung saan pumunta si Livia. Nag-set up siya ng mga tool para makapasok sa kotse ni Livia nang hindi nahuhuli. Matapos matagumpay na mabuksan ang kanyang sasakyan, nakita niya ang kanyang hikaw. Sa pamamagitan ng pag-hack ng telepono sa kanyang sasakyan, tinawagan niya si Quentin, at sinabihan siyang pumunta sa Wyndham Hotel. Binantaan siya ni Frank na nagsasabing mayroon siyang intimate photos ni Quentin. Sa gulat, sumunod si Quentin, at nagmaneho si Frank papunta sa Wyndham Hotel sa kotse ni Livia. Ipinaparada ito sa isang lugar na walang paradahan, upang makakuha ng tiket mula sa pulisya. Matapos matiyak na darating si Quentin sa hotel, bumalik si Frank dala ang kotse ni Livia, at ipinaparada ito sa parehong lugar tulad ng dati. Maya-maya, nagtataka si Howard kung bakit hindi pa dumating si Quentin sa kanyang bahay. Binanggit ni Mickey, na nagkataon na naroon, na nakita niya si Quentin sa Wyndham Hotel. Nakita ni Howard na nakikipag-usap si Quentin kay Livia, at mukhang napakamagiliw nila. Tinanong niya si Quentin kung pumunta ba siya sa Wyndham Hotel, ngunit itinanggi niya ito. Isang gabi, nang ihahatid na ni John ang pera ng magkakapatid na Toro sakay ng bangka, nakarinig siya ng mga kakaibang ingay.
Sa ilalim ng bangka, natuklasan niya ang isang bomba, at tumalon bago sumabog ang bomba. Nasusunog ang pera sa bangka. Sa mga palumpong, nakita ni John si Frank na nakasuot ng t-shirt na ibinigay niya sa kanyang anak. Galit na galit si Howard nang sabihin sa kanya ni Quentin na nasunog ang pera ng magkapatid na Toro. Makalipas ang ilang sandali, pumunta ang magkakapatid na Toro sa kanyang opisina at nagtanong tungkol sa kanilang pera. Hindi matanggap ni Howard na sisihin siya sa insidente, dahil palagi niyang matagumpay na naihatid ang kanilang pera. Ang magkakapatid na Toro ay nagbibigay kay Howard ng isa pang pagkakataon. Nataranta at nagbanta, sinabihan ni Howard si Quentin na tawagan ang isang Russian hitman para patayin si Frank. Sa apartment ni Frank sa hapunan, ipinahayag ni Joanne ang kanyang damdamin para kay Frank at sinabing gusto niya siya. Gayunpaman, hindi kayang suklian ni Frank ang kanyang nararamdaman, at bumalik sa kanyang silid. Pagkatapos, pinuntahan niya sina Bumpo at Dave na abala sa paggawa ng dessert habang nakikinig ng musika. Ilang sandali pa, binuksan ni Frank ang isang bote para uminom ng mag-isa, nang biglang lumitaw ang isang malaking lalaki. Ang musika ay lumulunod sa labanan sa pagitan ni Frank at ng Ruso. Si Frank ay binugbog ng husto, ngunit sa huli ay itinulak niya ang kanyang sarili at ang lalaki sa ibaba. Nakakagalaw pa si Frank, ngunit nabali ang leeg ng malaking lalaki. Saglit na tumayo si Frank, ngunit nawala ng malay dahil sa kanyang mga pinsala. Sinubukan ng kanyang tatlong kapitbahay na buhatin si Frank. Maya-maya, nakita ni Dave si John, Quentin at ang kanyang mga tauhan na pumasok sa apartment. Iminumungkahi ni Dave na ilayo si Frank, at nagtago sina Joanne at Frank sa isang lihim na silid sa ilalim ng sahig. Kasya lang sa dalawa ang kwarto kaya kailangang harapin ni Dave at Bumpo ang mga lalaki. Tinanong ni Quentin si Dave tungkol kay Frank, at sumagot siya na hindi niya alam. Kumuha si Quentin ng isang pares ng pliers mula sa toolbox ni Frank, at nagtanong muli. Ang kanyang sagot ay nananatiling pareho kahit na pagkatapos ng ilang pagpapahirap. Sa huli, nagpasya si Quentin na lumayo dahil hindi siya nakakakuha ng anumang impormasyon. Bago umalis, inutusan ni John ang isa sa kanyang mga tauhan na magbantay sa harap nito. Pagkatapos ay ipinaalam niya kay Howard na buhay pa si Frank. Inutusan ni Howard ang lahat ng kanyang mga tauhan na magtipon sa isang club. Sa sandaling ligtas na, lumabas si Frank sa kanyang pinagtataguan. Sinabi sa kanya ni Bumpo na ang isa sa mga tauhan ni John ay nakabantay sa harap ng bahay. Pinatay niya ang bantay, at tinanong niya si Dave kung bakit niya siya tinutulungan. Sumagot si Dave dahil sila ang pamilya niya. Dinala siya ni Bumpo sa ospital. Hindi nagtagal, inihanda ni Frank ang kanyang mga sandata upang ipagpatuloy ang kanyang paghihiganti. Sinubukan ni Joanne na pigilan ang bida, ngunit wala siyang pakialam, handa na siyang mamatay.
Sinimulan ni Frank ang kanyang plano. Una, bumalik siya para kunin ang kotse ni Livia, habang nanonood siya ng sine. Pagkatapos ay tinawagan niya si Quentin, at sinabihan siyang magkita sa isang lugar. Muling binyantaan ni Frank si Quentin ng isang nakakainis na larawan ng kanyang pakikipagrelasyon kay Livia. Nakita ni Mickey si Howard, at sinabi sa kanya na bumisita si Livia sa Wyndham Hotel ng araw ding tumawag si Quentin. Bilang patunay, ipinakita niya ang tungkol sa tiket sa paradahan. Si Howard, na na-trigger sa mga salita ni Mickey, ay nagalit at hiningi ang mga susi ng kwarto ni Quentin. Si Mickey ang nagkataon na tagalinis sa bahay ni Quentin. Pagkaalis ni Quentin, pumasok si Frank sa kanyang bahay para ilagay sa loob ang isa sa mga hikaw na brilyante ni Livia. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Howard at nakita ang hikaw sa silid na sapat na bilang patunay na nakipagrelasyon si Quentin kay Livia. Nang umuwi si Quentin, inatake siya ng galit na si Howard, habang hindi ipinagtanggol ni Quentin ang kanyang sarili, at namatay sa kamay ni Howard. Pag-uwi ni Livia, itinapon ni Howard ang kanyang mga gamit, at sinabi sa kanya na alam niya ang tungkol sa relasyon nila ni Quentin. Itinanggi ito ni Livia, ngunit binugbog siya ni Howard. Dinala niya siya at itinapon sa riles ng tren habang dumadaan ang tren. Si Frank ay nasa labas para sa paghihiganti kay Howard at sa kanyang mga tauhan. Nag-assemble siya ng ilang baril, at inatake ang punong tanggapan ni Howard. Pinapatay niya ang mga gwardya gamit ang mga bala ng pana, at nagtanim ng mga bomba sa ilang sasakyan. Nagtanim siya ng bomba sa pasukan ng club. Habang humihingi ng inumin ng isang tao sa itaas, nagtanim si Frank ng bomba sa ice bucket. Isang pagsabog ang nangyari sa itaas, at binaril ni Frank ang lahat ng nabubuhay pa. Nakatakas si Howard gamit ang elevator, pumunta si Frank sa ikalawang palapag at nahanap si John, na hindi makagalaw, dahil natabunan siya sa nahulog na semento. Tumakbo si Howard palabas ng gusali, ngunit hindi nagtagal ay naabutan siya ni Frank, at binaril ang kanyang binti. Hinawakan ni Frank ang mga binti ni Howard, itinali ang kanyang binti sa trunk ng kotse, at kinabit ang isang bomba. Sinindihan ni Frank ang kotse, at ang kotse ay nagmaneho mismo papunta sa maraming kotse, at isang pagsabog ang pumatay kay Howard. Matapos makumplito ang kanyang misyon, umalis si Frank. Nagpaalam siya kay Joan, at hiniling sa kanya at sa iba pang mga lalaki na tingnan ang aparador sa kanyang silid. Sa pagbabalik ni Dave, binuksan nila ang aparador ni Frank at nakakita ng maraming pera. Nasa ibang lugar si Frank, nagpapas siyang maging isang tagahatol para sa mga taong gumagawa ng krimen.